Hi friends! Welcome back to my mini vlog. So for today's video, ang isi-share ko lang sa inyo, nagpunta na naman kami ng Market Market. Kasi nung last weekend, gabi na kami nagising ni Miko para mga 6:30 na ng gabi. Minsan kasi ganyan talaga si Miko eh. Kumbaga parang sinasabayan ko lang siya na bumangon o kaya magising. Ano, para kung tulog siya, tulog din ako. Pero minsan lang naman yan, hindi naman yan palagi. So nung mga 6:30 na nga ng gabi na yan, tinanong ako ng husband ko kung anong ulamin namin. Sabi ko, tinatamad ako ngayon magluto. Gusto ko lang humiga, gusto ko lang magpahinga, magbantay-bantay, magtingin-tingin kay Miko. Tapos, yung sumunod naman na tinanong niya sa akin, eh, anong gusto mong kainin? Aba, dahil nagtanong siya ng ganyan, sinabi ko na talaga. Sabi ko, gusto ko ng Peppa Wings at saka ng noodles doon sa food court. Aba, dali-dali naman kami talaga nagbihis. At bumiyahe na nga kami dyan. At pagdating namin sa Market Market, ako ay nag-order na agad ng pagkain. Aba, nakita ko tong ano ko, yung biskwit niya. Gusto niya isawsaw dun sa sabaw. Grabe, kakaiba talaga ang mga trippings itong anak ko na to. Tapos meron kami nakita dyan na Decathlon, kaya tumingin din kami dyan. Nakakita ako dyan ng tig 100 pesos na jumping rope. At dahil mura siya, binili ko na rin siya dyan at sana magamit ko. Wow, char. Maliit lang talaga dyan yung Decathlon, pero marami ka rin naman na makikita. Tapos ayan, palakad-lakad na lang kami riyan. Tapos itong anak ko nga, sobrang kulit. Kapag ka hindi mo naman hinahawakan, ganyan, napakakulit. Ayaw na magpahawak. Pag hinawakan mo naman, gusto magpakarga. Ay, naku po. So, habang naglalakad kami, nakita niya itong mirror na ito dito sa baba ng concierge. Amaze na amaze at tuwang-tuwa nga siya dyan sa sarili niya dyan. Makikita niyo naman dyan, oh.
Uy, huwag maghubad.
At dahil napagod na nga siya dyan sa kakalaro ng sarili niya, nakita namin tong Dairy Queen, kaya bumili na lang din kami dyan. Masarap nga yung nabili ko dito, basta parang Belgian Chocolate Obsession series siya dyan. At habang hinintay ko nga dumating sa akin yung dyan yung in-order ko, ayan, nakita ko yung mag-ama na naglalaro dito sa may gitna ng Market Market. At tuwang-tuwa talaga to si Miko dyan, patalon-talon pa nga. So, yan lamang po for today's video. I hope nag-enjoy po kayo. Minsan pasyal din kayo sa Market Market. Yun lamang po. Bye-bye muna. Ingat po. Good night.